Muli pong uh, nasa harapan ninyo itong inyong abang lingkod at uh, gusto ko lamang po magpaalala, lalo na dito po sa lahat ng aking mga subscribers, followers at mga viewers, ingat po kayo. Kahit wala na pong bagyo, lalo na po yung paglulusong ninyo sa mga baha-baha na yan, pakaingat po ninyo dahil uh, ang kalaban po ninyo dyan ay leptospirosis at yan po ay napakadelikadong uh, uh, sakit yan kung inyo tumama sa inyo. At uh, ayun na nga po, at uh, grabe. Uh, sobra ang uh, bagamat ito ay patikim lamang na dilubyo ito. Ito po ay maiko-consider natin na patikim na dilubyo. Hindi pa po ito yung dilubyo at uh, patikim lang po ito at kuwan lang po ito. Parang uh, nagpaalala lang po ito. At uh, dahil sa patikim na dilubyo na yan, kahapon yun pong aking ibinalita, sampo lamang po yung namatay. Pero kagabi po, na ibinalita ng Channel seven, ay forty na po, forty yung sigurado na pong patay na. At ma, hindi pa po dyan kabilang yung nadaganan na labing lima at yung pa pong uh, dalawampu na hindi pa naililista. At uh, para po sa mamaya na po natin talakayan ito mga utang, mga kawatan na ito. At uh, gusto ko lamang pong uh, ipanood muna sa inyo ng uh, maiksi lang dahil nga po uh, hindi naman po natin video ito, ipapakuan ko lang, ipapanood ko lang sa inyo. Dahil nga po uh, alam ko sa mga iba dyan na uh, wala na po, hindi na po sila makapanood ng balita or television dahil nga po wala na po silang kuryente at mga basaan na rin po yung mga television nila. Kaya po ito ang naisip ko na kahit papaano ay paalam ko lang po sa inyo na ganito na po karami yung mga namamatay. At uh, hindi pa po nakalista. At ayon dito sa balita ay apat na po. At uh, ito po.
Bagsik ng Bagyong Kristine na tumawid sa malaking bahagi ng Luzon. Nag-iwan ng mahigit apat na pung patay sa buong bansa. Kasunod ng pagkalubog sa hindi lang lampas taong baha,
Ayan, ang kapal ng putik.
ang kapal na putik naman ang problema. May mga naitala ring rockslide at landslide.
Gaya sa Talisay, Batangas, kung saan labing apat ang nalibing ng buhay.
Oh. Ay, hindi po natin pwedeng pagtagalin kasi baka makopyright po ako.
Bagyo
At uh, napakarami po nakakapangilabot na balita dyan. Marami po yung uh, talagang uh, tipong, uh, kumbaga, talagang uh, wala na. Wala nang kabuhayan na atong ating mga uh, kababayan. Hindi ko na po itutuloy kasi uh, sabi ko nga po na uh, makabaka po makopyright tayo. Tama na po yung uh, sinasabi ko na apat na po yung na forty po yung nailista na na talagang uh, kumpirmadong patay na. Mayroon pa pong nailibing na labing lima na buhay at uh, mayroon pa pong dalawampu na hindi pa nalilista. Ganyan po kabagsik yung iniwan na trahedya nitong si Christine. At uh, sana nga lang po ay uh, sana nga lang yung mga namatay sana at uh, mga nadaganan na yan at uh, na landslide na yan, sana po itong mga kawatan na lang ang mga uh, nag, so, uh, na landslide o natabunan ng buhay itong mga animal na mga kawatan ito. Nasaan na yung mga politiko ninyo, mga Ako Bicol Party List dyan sa Daba, sa ano to, sa Bicol? Wala pong mukha sila nakikita dyan. Yan po ang paulit-ulit ko sinasabi rito sa inyo na wag na po kayo magpapaloko. Isa pa po dyan sa mga nagkukunwari ng mga charity vlogger na yan, kagaya nitong si Val Santos Matubang. Ah, ito pong si Val Santos Matubang, ito po yung nagsabi na ito raw si Pastor Quiboloy ay ah, kulto. Ayan, yan po yan. Ako po, hindi po, hindi ko po tinapik, hindi ko po kailangan itapik sana ito. Tinapik ko na po yun ang nakaraan nung pong pagkakasabi niya na kulto raw po itong uh, K O J C, lalo na po itong si uh, Pastor Quiboloy. Yan po yan, si Val Santos Matubang po. Yan, yan, yan yung nagpapanggap na uh, charity vlogger. Pero ang hindi po ninyo alam, pinapayaman nyo lang po yung pamilyang yan sa pamamagitan ng inyong uh, pag, uh, pagtangkilik sa mga channel nila at sa pamamagitan ng mga sponsorship na mga ipinapadala ninyo. Yan po yan. Wala pong nakikita. Ayon po dito sa aking kwan, katabi lang po nila. Yun pong isang uh, isang uh, viewers ko na nag-comment dito. Sir, uh, nakatago eh, at na pasipol-sipol lang daw itong si Val Santos Matubang at uh, nandiyan wala man lang daw pagtulong. Pero ang totoo lang po niyan, kaya lang po nila binibidyo yung mga mahihirap nating mga kababayan na just for views. Ayan, para kumita po yung channel nila, para po magpadala kayo ng pira na kunwari ay pantutulong sa mga mahihirap nating kababayan. Ayan, wala po yan.
Wala po sana akong uh, pakikialaman dito. At na ito po ay nagsimula nung sinabi niya na itong raw si Pastor Quiboloy ay kulto. Yan. O, ngayon, dito nyo ng mga kababayan makikita yung mga nagpapanggap na mga charity vlogger kuno na wala naman. Ito na. Ito na yung uh, pinak-check na nila, pinak-check na ng ating Panginoon itong mga mapagkunwaring tumutulong daw kuno. Oh, yan. Makikita nyo sa mga videos nila, maaantig kayo. Kasi ibibideo nila yung mga eh, tinutulong nila, mga sardinas na yan, mga bigas na yan, at saka yung mga pabahay kunwari na yan. Pero diyan naman po sa inyo galing yan eh. Ito lamang po ang masasabi ko sa inyo. Dahil nga po sa siya mismo ang nagsabi na kulto si Pastor Quiboloy, kaya ito tinapik ko na rin po doon sa mga nakaraang video ko. Kaya ngayon po kayong mga viewers at mga followers itong mga matubang na ito, yung anak niya, Rab Matubang, nakikita nyo, may Hong Kong, may Thailand, may Japan, may kung saan-saan ang gamit na pira, yung mga ini-sponsor ninyo. Oh, sila ang pinapayaman ninyo. Ang sinasabi ko po rito, kung gusto niyo pong tumulong dito sa ating mga kababayan na kapos sa, kapos sa pamumuhay, indiretso na na pong ibigay. Kagaya po nung siya, ano ginagawa ko, diretso ko pong siya binibigayan na hindi kailangan i-video, hindi kailangan pagmukhain na mga parang mga aso itong mga tinutulungan. Pero sila po yan, gustong-gusto nila i-videohan lahat yan, i-upload nila sa video nila, tapos yan na yung mga magpapadala na ng mga sponsor na yan. Mag-isip po kayo dyan. Ayan po, at uh, sinasabi ko lang po yan. Dahil since na sinabi niya na kulto raw itong si Pastor Quiboloy, mapunta na po tayo dun sa mga politikong mga kawatan na ito. O yan si Zaldy Co na yan, taga Bicol yan, nasaan na? Nakikita niyo ba? Ah, bilyon-bilyon po ang pira ng animal na yan na kinulimbat, tahas ang sinasabi ko. Kinulimbat ang pira ninyo. Tapos ngayon, nandyan ang baha, nandyan ang kalamidad, nandyan ang dilubyo, hindi man lang nagpapakita yung mga congressman ninyo na nandyan sa Bicol ng mga ako-ako Bicol Party List. Sana sinabi nila, ako Bicol Kawatan. Oh. Ito naman si Tambaloslos, ha? Wala, dinadapaan na niya yung kwarta niya, yung uh, heavy luggage niya na, na binigay sa kanyang lagay na yan ng Okada. Dinadapaan na niya. Kasi baka raw ma, maabot ng baha. Baka raw anurin. O kagaya nitong si Butod. Hanggang ngayon po si Butod ay uh, hindi pa nakikita. At uh, dalawang kahapon po na sinabi ko, dalawang araw na hinahanap si Butod, hanggang ngayon po hindi na raw nakikita. Sa pangatlong araw na po ito. So malamang po sa malamang ito ay baka nilapa na ito ng buhaya. Sana kasama na ito si Tambaloslos na ito. Lahat sana na yung mga yan, lahat sana ng mga kawatan ng mga animal ng mga politikong ito, sana kayo ang maanod or matabunan sana kayo ng uh, landslide ng mga hayop kayo. Nakakagalit ng mga animal na ito. Yan po. Pero bago po tayo magpatuloy ay uh, para maibsan muna yung uh, konting init ng ulo ko ay uh, ito muna. Gusto ko lamang po muling pasalamatan lahat po ng ating, uh, ito mga bago nag-subscribe po ngayong araw na ito. Maraming maraming salamat po sa inyo sa pagtitiwala. At tama po, hindi lamang po kayo basta mag-subscribe. Alamin nyo rin po, panoorin nyo rin po itong mga sinasabi ko, yung mga videos ko dyan, bago po kayo mag-subscribe. Ang ibig ko pong sabihin dito, kilalanin nyo po muna at gusto ko po tao sa inyong puso ang pag-subscribe, hindi lamang yung napipilitan kayo. Kasi ang gusto ko po rito yung, uh, yung totoo na sa puso yung pagsusubscribe ninyo, hindi po yung uh, para lang masali kayo sa raffle. Bagamat yun naman talaga ang purpose ng pagpapasubscribe natin, ganun pa man ay uh, timbangin nyo rin po kung ano yung uh, uh, itinitibok, tinitibok ng inyong puso, kung karapat dapat ba akong isubscribe. Ayan po. Kaya ina-advisean ko po kayo na panoorin nyo po muna yung mga video ko bago kayo mag-subscribe, para ina, kung inaakala nyo uh, tama lang na isubscribe ninyo ako, saka nyo po gawin. Dahil hanggat hindi nyo po ako nakikilala, ay uh, mananatili po yun na parang baliwala lang sa inyo. Which is marami pong mga importante na mga, sa mga darating na araw na i-discuss ko po rito. Dahil alam ko po malapit na malapit na po ang totoong dilubyo. Ito po ay, at kwan lang ito, patikim lang po na dilubyo ito. Yung totoong dilubyo, yun na po yung, uh, ay, kung ito lang baha, ang dami-dami nang namatay. How much more itong na totoong dilubyo na binabanggit ko na ito, na lahat po kayo ay hahapay na lang. Kaya po panatilihin niyo pong uh, panoorin lahat po ng aking mga ina-upload na video. Tapusin niyo po kasi uh, sabi ko nga po, i-discuss ko po ulit dyan. Pag meron lang po akong time, i-discuss ko po ulit dyan yung tungkol sa kalamansi at saka sili, kung ano po ang proseso para yun po ang panangga ninyo ng uh, uh, posibleng uh, dilubyong lason na pakakawalan nitong kalaban ng ating bansa. Ayan. Lason or virus po. Ayan. So, yan po yan. Kaya po, kunin po ninyo o galiin po ninyo na panoorin. At uh, yo, kasi pag na-discuss ko na po yan, hindi ko na po uulitin. Bagamat nandyan na po yan sa aking mga video. At dahil nga po marami pa rin po nagtatanong kung ano raw po ang proseso ng kalamansi at saka sili na yan, ay uh, sige, para sa inyo, i-discuss ko ulit yan kung paano po ang proseso. At pagka uh, hindi na po ako busy, i-discuss ko po yan. Kaya nga po, abangan nyo po yan. At lahat po ng mga videos ko na i-upload ay panoorin nyo po, baka nandoon na yung i-discuss ko. Yan po. Maraming maraming salamat din po doon sa mga nagpapasubscribe na patuloy na nagbibigay ng oras para magpa-subscribe. Ayan. At uh, sinasabi ko po rito na hindi hindi po masasayang ang inyong subscribe dito sa ating channel dahil sinisigurado ko po sa inyo na dito mayroon kayong aasahan, mayroon kayong uh, aantaying swerte dito pag kayo ay nakapag-subscribe. Kagaya na lamang po nung ating uh, uh, planong parapol na yan na kung saan po ay hindi po bastang halaga. At yan po ay ginawa ko na. Hindi lamang po ito ngayon. Ginawa ko na po actually na mayroon pong uh, mga ibang uh, ginawa po ako dyan. Nandiyan naman po yan sa video. Hindi ko na po kailangan uh, i-discuss yan. Noon pa po ginagawa ko, maging ng Facebook Live ko pa lang dati, ginagawa ko na po ito. So hindi lamang po bago ito. Matagal ko na pong ginagawa ito. At para mapasali po kayo, yung pong katibayan ng inyong subscribe ay isend nyo po sa messenger ng Tarek Hasan Mirza. Ayan po. Marami po dyan yung mga hindi po talaga nakakaintindi. Baka ito, ito na naman, itong video ko, i-screenshot na naman ito, isi-send doon sa kwan. Hindi po. Ang isend nyo po yung katibayan na nag-subscribe kayo at yung pinasubscribe ninyo. Ayan po. Para paulit-ulit po yan. Yan po ang sinasabi ko. Diba? Kaya po, mali-mali kayo. Ang dami pong mali-mali ang utak kung ano-anong sinisend. Kasi nga hindi alam. Ay, nandyan naman yan eh. Yun po ang kahalagahan ng sinasabi ko na panoorin ng buo yung sinasabi ko nga uh, video para may alam po kayo, hindi yun nananatiling mga ing-ing. Kaya po ako na ganito magsalita kasi totoo naman po marami pang ing-ing. Dahil nga, imaginein mo, isisend doon sa Tarek Hasan Mirza ay yung ito mismo video ko. Ang isend nyo po yung katunayan o katibayan na kapag subscribe kayo. Sana po maliwanag yan. Ayan. At uh, maniwala kayo sa akin, Hindi na po magtatagal. Darating na po yung totoong dilubyo. Hindi po ako magsasalita rito kung wala po akong uh, uh, information, matibay na information na nagpipidback sa akin. Unang-una, nabanggit ko na po yan dati sa inyo, na stockholder din po ako ng isang uh, manufac- uh, car manufacturing dyan. At ngayon po ay, uh, yun nga po, at uh, yung mga ibang business partner ko, nag-withdraw na po sila ng kanilang uh, uh, stock para sa ganun ay uh, makuha na nila yung mga puhunan nila. Ganon din po yung uh, aking uh, share of stock ay uh, inaayos na po ng aking abogado para makuha na rin. So ano pong ibig sabihin niyan? Iisa lang po ang ibig sabihin niyan. May masamang mangyayari. Dahil kung walang masamang mangyayari, bakit magwi-withdraw ng share of stock itong mga kapartner ko? Diba? Ganun lamang po kasimple. So, importante po yung kalamansi at saka sili. Yun po ang abangan ninyo at yun po ang ugaliin nyo na panoorin itong mga video ko rito dahil i-discuss ko po yan. Dahil pagkatapos ko i-discuss yan, wala na pong magtatanong kung paano ang proseso ng kalamansi at saka sili. Ayan at uh, mabalik po tayo dito sa mga unggoy ng mga politikong ito. Ah, yung kung uh, abutin pa man tayo ng uh, next year ng uh, uh, ano to, ng uh, butuhan. Ah, siguro po ay uh, may recommenda ko sa inyo itong si Vic Rodriguez ay inyo na rin pong isali sa inyong ibubuto. Ganon din po kay uh, Marcoleta. Sa ngayon po, yan, po, yan lang po muna ang aking uh, masasabi. Alam ko po ito makakatulong kung sakasakali man at uh, hindi pa matuloy ang dilubyo, malaki po ang maitutulong nila sa atin, sa inyo. Dahil ako naman wala akong problema sa buhay ko. O kagaya nga ng itong bagyo-bagyo na ito. Ha? Nagkaliparan na yung mga bahay at nagkaano nagkaanod-anod na yung mga bahay pala ng mga kapitbahay ko. Ayon. Saka ko lang nalaman nung lumabas ako rito sa lungga ko. Ay wala nga akong kalam-alam. Oh, tapos mababalitaan ko lang din sa, sa television na ang dami na palang namatay at grabe ang mga baha, sobra ang uh, dadami. So, hindi ko alam kung uh, kung talaga nakakapangilabot.
Galang sa bawat pan.
Nalod na po ang
O, yan po.
Kasabay ng pagragasa ng Ilog Negros ang kasagsagan ng Bagyong Kristine, walong bahay ang inanod sa sitio Paradahan sa barangay Manggalang, Bantilan sa Sariaya, Quezon.
Oh. Yan po.
Sa isang iglap, tatlumpung residente ang nawalan ng tirahan.
Oh, see?
Kabilang sa kanila si Mary Grace. Are natira.
Wala po, kadami po yan. Hindi ko, sabi ko nga po, hindi ko lang po ma-play ng buo sa inyo dahil nga baka makapiright ako, pero nakakapangilabot po. Sobra po nakakapangilabot yung inyo pong mapapanood. Ito naman po nga kasi, kaya ko naman sinasabi yan, dahil nga po sabi ko na kanina, na marami po tayong mga lugar na walang kuryente, kaya sigurado po ako hindi lang napapanood yan. Kaya minabuti ko nga ipapanood sa inyo yan. Pero hindi nga po lahat kasi nga iniiwasan natin yung copyright. Ayan. So yun po, tuloy lang po yung ating uh, pagpapasubscribe at uh, sabi ko nga po, kaunting-konti na lang po ay makukuha na natin yung one hundred K subscriber at para masimulan na po natin yung unang raffle draw natin na uh, five hundred thousand ang price. Ang kasunod po yan, eh, tuloy-tuloy na po yan eh. Tuloy-tuloy na po yan. Kasunod na po yan na one million, one point five million, two million, at saka yung halaga ng kamuti na three point six million. Ayan po, tuloy-tuloy na po yan. Once na ma-reach natin yung one hundred thousand subscriber. Kaya kayong lahat na mga nagpapasubscribe, sabihin nyo rin po doon sa inyong pinapasubscribe na sila mismo ay uh, pangalan na nila mismo yung i-send yan sa Tarek Hasan Mirza Messenger para masali na rin po yung kanilang pangalan doon sa ating irarapol. At um, uh, maglalagay tayo ng mga pangalan din nila. Lahat po ng nasa Messenger na pasok doon sa sa ano to, sa sa pwedeng is, sumali sila ay ililista po natin, ilalagay po natin ang pangalan nila, i-roll natin, ilagay natin sa ating uh, lalagyanan, saka natin bubunutin. Yan po yan. At sigurado na po itong mga ing-ing, ah, nag-aaksaya lang po talaga ng oras itong mga ing-ing na ito, palibasa mga ing-ing. Ang advice ko sa inyo, na kayo, na mga ing-ing kayo, no? Magtanong po kayo sa apo ninyo or uh, kung matanda na kayo, magtanong kayo sa mga apo ninyo. Alam po nila yan kung paano mag-subscribe at paano mag-send. Okay? Alam po nila yan. Ultimo yung bagong silang. Ha? Kung hindi nila alam, pumunta kayo sa barangay uh, chairman ninyo, magpaturo kayo. Kung hindi alam ng barangay chairman ninyo, pumunta kayo sa munisipyo. Magpaturo kayo sa inyong mayor. Kung ing-ing pa rin yung mayor ninyo, pumunta kayo doon sa Kapitolyo, magpaturo kayo sa gobernador ninyo.
Oh. Kung uh, hindi alam ng gobernador ninyo at ing-ing din, pumunta na kayo dito kay Tambaloslos, magpaturo kayo. Ah, sigurado tuturuan kayo ni Tambaloslos kasi siya mismo ay nakapag-subscribe dito sa channel ko. Yan si Tambaloslos. Ah. Kung hindi kayo kontento, pumunta kayo kay Bangag. Kasi si Bangag nakapag-subscribe din dito sa Verana Live Studio T V. O, ganun lang kasimple. Yun lang po. Ano pa po ba ang gusto niyong paliwanag? Kasi kaya, kaya ako naaasar. Dahil nga, para kumbaga, parang naaawa naman ako sa inyo na dahil sa kaing-ingan ninyo, hindi kayo masasali dito sa ating irarapol dahil nga ing-ing nga kayo, di ba? Kaya doon ako parang naaasar. Kung ano-ano yung isisend ninyo. Di ba? Anyway, tanggalin na natin yung mga kuwan na yan. Ang, uh, ang uh, topic na yan. Ito po yung kwan. Kitang-kita nyo na po. Ha? Yung mga nagpapanggap na char- charity vlogger ko no, nasaan? Nandyan ba? Maliban na sa ang papangit ng mga yan, ha? Mga scammer pa yan, mga yan, charity vlogger ko no, mga scammer yan. Ha? Yan ang tinatangkilik ninyo. Nasaan? Ultimong kapitbahay nila na natanggalan ng bubong. Hindi man lang ginawa ng tulong itong si Kwan na ito. Itong uh, hunghang na ito na charity vlogger ko noon ito nagsalita na uh, kulto raw itong si uh, Pastor Quiboloy. Yan yan si Val Santos Matubang. Nagpapaniwala kayo dyan. Ha? Pinapayaman ninyo na dapat sana yung mga tinutulong ninyo dyan, binibigay ninyo as sponsor, idiretso niyong ibigay dito sa mga kababayan ninyo. Bakit nyo kailangan padaanin dyan sa mga ha, mga hunghang na yan? No, di ba? Ganon, ganon po ang puntos ko ngayon. Kung patu- patuloy ko yung uh, uh, magtanga-tangahan, ay talaga certified tanga na kayo. Kasi sinasabi ko na idiretso nyo na yung tulong diyan sa mga kababayan niyo. Hindi nyo na kailangan idaan pa sa mga vlogger na yan. Hindi nyo na kailangan idaan diyan sa sa Kapuso Foundation na yan. E diretso nyo na ibigay sa mga ka na yan. Oh. Ngayon, uulitin ko lang po ulit. Yung gusto po mag-challenge sa akin, ha? Na gustong uh, isama ko po kayo isa-isa dito sa mga iniikutan ko. Pero wala kayo nakikitang video. Bakit nga po hindi ko ginagawa yon?
Ayaw ko pong pagmukhain mga aso itong mga mahihirap nating kababayan na kagaya nitong mga nagpapanggap na charity vlogger ko, no, hala, pinagpipistahan yung kahirapan nitong mga kababayan natin. Napakahirap na nga, lalo mo pang pinagmukhang mahirap, pinagmukha mo pang mga aso na ito, nababahugan mo na lang. Yun po ang hinding-hindi ko kaya na gawin. Dahil kung kaya ko lang gawin yon, matagal na sanang milyon ang subscribers ko. Kung ginawa ko lang. Oh. Yun po yung sinasabi ko. Hindi ko po kailangan na magsabi rito na mag, oh, magpa-subscribe kayo kasi para magparapol tayo. Hindi ko na po kailangan ng ganito. I-video ko lang itong mga iniikutan ko na ito. I-upload ko. Oh, sisiguraduhin ko sa inyo, maraming magsusubscribe sa akin, pero sabi ko nga po, hindi ko kayang gawin yun. Pagka may nakita kayong ganyan na charity vlogger ko, no, asahan ninyo na kumukuha lang yan ng simpatya. Yan ang pakatandaan ninyo. Kumukuha lang ng simpatya yan para magpadala kayo ng sponsorship ninyo or membership ninyo. Yan yan. Or dyan sa mga pakulay-kulay na yan. Sino ang vlogger na nagsasabi na hindi hindi ko kailangan at tigilan yun magpadala ng uh, pakulay-kulay na yan? Sino? Ako lang. O, di ba? Pero, tumatanggap ako ng hamon na pwede kong samahan kahit na sino, lalo na itong mga politiko, mga kawatan na ito, isa-isahin namin puntahan itong mga iniikutan namin. Yan, tatanggapin ko kahit na sinong maghamon dyan. Ang sinasabi ko lang dito, may pustahan tayo. Ganun lang, ganun lang po yan eh. So, wala. Anyway, kayo na po ang bahalang uh, mag-isip kung nasaan na po si Butod. Kasi pangatlong araw na po ngayon na hindi nakikita si Butod. At uh, baka nga malamang-lamang ito. Baka nga nilapa na ito ng mga kagaya niyang buaya. Muli po, itinataas ko ang aking mga kamay sa lahat po ng may mga sakit ko, mga subscribers, followers at mga viewers. Kasama na po rito, siyempre, mga viewers ko na may mga sakit. Sana, Panginoon, ay pagalingin mo na po sila. Sana, Ama, ngayon pa lang ay tanggalin mo na ang mga nagpapahirap sa kanilang mga katawan. Maraming maraming salamat, Panginoong Hesus. Maraming maraming salamat po at uh, mahal na mahal ko po kayong lahat.